Magandang hapon mga ka-farmers. Update tayo dito sa ating talong. Na kumusta yung mga talong natin dyan? <laughs> Ay nako, bali nakapitas tayo dito kahapon. Ibig sabihin, spray dapat tayo ngayon o kahapon. Ayan. Bilis lumaki yung bunga ni Banati King. Namitas tayo kahapon dito selection. Nakalimutan ko ata yun. <laughs> Nakaligtaan yata. Na, ayan yung fertilization guide tayo mga ka-farmers. Anong kumusta na yung mga talong natin dyan? Na kuha nyo ba yung mga technique natin? Okay na ba? Wala na bang uod? Wala na bang gasgas? Yung mga farmers nating sinunod yung ating mga tips sa pagtatalong. Part dito yung Banati King. Ayan, Banati King. Bilis lumaki. Bakit mabilis lumaki ang bunga ni Banati King? Every four days, drenching ang ginagamit natin. Parang harvestin na. <laughs> Napitas natin kahapon. Maliliit pa to kahapon ah. Spraying pa naman tayo ngayon. Pag harvest kasi dapat kahapon. Problema. Nag-abono tayo sa pipino. Namitas tayo dito sa talong. Namitas tayo dun sa sitaw. Hindi tayo nakapag, tapos nag-deliver pa tayo. Hindi tayo nakapag-spray. Kaya dapat ngayon ng spray. Pero parang malalaki na naman. Mabilis yung paglaki. Yan. Mm. Pag every four days yung pag abono, mas mapabilis yung paglaki ni bunga ni talong. Bilis yata. <laughs> Fertilization guide tayo, ano? Para dun sa ating mga baguhang nagtatanim. Siguro kailan ba nung nagbigay tayo ng tips ng mga gamot? Siguro fifty percent ng ani o seventy percent ng ani nyo ay wala nang uod. Yan. Siguro mga three weeks o one month, mga ninety percent na nung pitasin, halos wala nang lahat uod. Good na yung ninety percent. No? Yung binigay nating mga tips dyan para dun sa uod sa talong. Mga tips natin na uh, tipid, yung mga mixing ng gamot. <laughs> Ay nako. Yan, ay paano mabilis yung paglaki ng mga talong natin. Ayan yung abono natin.
Kapal ano? Ibig sabihin, napuksa natin yung thrips saka mites. Kasi pagka hindi mo napuksa yon, lagas yung dahon yan guys. Tapos maganda ipakain natin every four days. Pinakamaganda may patubig tayo, no? Ang mixing natin, ano, para dun sa ating mga baguhan. Ito, triple fourteen. Dalawang triple fourteen. Yung mixing ko. Lata ng sardinas to guys. Yan, dalawa. Tapos isang urea ang pinapakain ko dito every four days. Yan. Dahil matigas yung triple fourteen. <laughs> Meron tayong nakababad dito. Pero madali lang namang <coughs> excuse me. Madali lang naman tunawin yan guys. Bigyan ko yun ng tips kung paano matunaw agad. Ito yung lata. Ito yung pinapandilig ko eh. Lata ng gatas. Ganun nyo lang. Medyo konting diin habang umiikot para matunaw agad, madurog si triple fourteen. Si urea, madali lang. Yan. Ganun lang kasimple. Balik. Parang dinudurog mo si triple fourteen. <laughs> Ay, nako. Na? Yan yung ginagawa ko. Ayan, nagkukulay ko na. Ang gamit nating abono ng triple fourteen ay Swire. Ito, tunaw na to. Hmm. Mahirap kasi tunawin si triple fourteen. Punuin lang natin. Yan. Siyempre yung pagdilig ay isang lata. Ayan, yung five hundred yata M L yata to. Kada puno. Hmm, taas na si Banati King natin. Oh. Yan. Yung pagdilig, ayun yung puno dito. No? Pwede naman tig dalawa. Dalawang dalawang lata ng sardinas na urea, dalawang triple fourteen. Yan, pagdilig ay yung puno. Mm. Yan lang. Para hindi naman madamage yung puno natin. Kasi baka mag-crack, mag-fungus. Alam naman natin si Banati King, mahina yan sa fungus. No? Yan yung pagdilig, isang ito malaki. Pag-abono dito sa ating talong. No, yun yung tips natin every four days para mabilis yung paglaki. <laughs> Paglaki ng mga bunga ng ating mga talong, ha? Kasi every four days, siyempre loaded siya sa nutrients. Ah, wala na mga shoot borer yan.
No? Siguro naman yung mga, kung nasunod nyo yung mga tips natin mga nakaraang mga linggo, seventy percent na ng ani nyo wala nang uod. Siguro pag nag three weeks ka nang sinusunod yung mga tips natin, yung paghalo ng gold ni Lanette, paghalo ng gold kay Malathion, ganito na yung bunga. Mm. Mm. No? Makikintab. Mm. Mabilis yung pag-arangkada ng bunga. Ay, silipin natin do. Dami. <laughs> Ay, nako. Beginner's guide tayo, ano? Para dun sa ating mga nagtatalong ng baguhan, paano maiwasan yung mga uod. Dami nating video na dyan. Yung mga mixing natin ng gamot. Pag ginawa nyo yun magmula nun, sigurado nakakabenta ka na ng matitinong talong. Ganyan na yung bunga. May part na maganda na yung magbunga. Makikintab na yung bunga. No? Ang ginagawa lang natin, ganun lang kasimple. Napakadali. Kung tutuusin, ano? Kung may magtuturo, napakadali lang mag-alaga ng talong. Marami kasi sa atin nagsasabi na ibang talong farmers natin nagtatry, hirap daw alagaan yung bunga ng talong. <laughs> Pag may bunga na, hirap na hirap na. Ay nga, eh, siyempre naman puro uod yan ako. Pero yung tips natin, kahit dalawang gamot lang ang gamitin mo. Gold, Malathion, and the next following spray, after three days o pagkapitas mo, spray gold Lanette. Okay, gold Solomon. Kahit tigda dalawa lang, no? Ganun lang kasimple, tipid na tipid yon. Kung may napansin kang mag-yellow yan ng dahon, halo ka ng fungicide. Ganun lang kasimple. Yan, malago. Ibig sabihin, hindi naglalagas yung dahon. Pag naglalagas kasi yung dahon, dahon niyan, may thrips, mites, yun ang problema nun. Pero pag nasunod mo yung mga tips natin na pag-mixing ng gamot, kaakibat na lahat yun, tanggal na lahat yun, pati white flies. You know? Nung pinaparecover natin to, siguro magwa one month na. Nung pinarecover natin to, sandamukal yung white flies niyan. Pag nag-spray ako, nagliliparan yan. Pero ngayon wala na. Yung thrips saka shoot borer lang yung ginamot ko, pero nadamay na lahat yung white flies, aphids. Hmm, malilinis na. No?
Hindi nawawala rito yung tawag dito, ngusong kabayo. <laughs> Leaf hopper. Kasi may mangga tayo dyan guys. Ayan, dyan ang gagaling ang leaf hopper. Madalas pinanggagalingan ng leaf hopper yung mangga. Na? Kaya minsan nag-alternate tayo ng Solomon. Gold Solomon, Gold Lanet, Gold Malathion. Yan. Dalawang gamot lang na ini-spray natin, okay na. The best, na? Yun yung mixing natin ng abono para mabilis yung paglobo ng mga bunga natin. Pitas tayo kahapon pero malalaki na naman. No? Mga hanggang doon lang guys. Thank you.